This is a lesson learned sa inyo to, mga kababayan. Huwag kang magtitiwala sa mga nagpapakilalang kaibigan. Yan ang nangyari kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. <laughs> Mga kababayan ko. Ang ibabalita natin sa inyo ay tila ba ngayon nyo lang maririnig itong storya na to, mga kababayan, and kinonfirm na natin ito na talagang totoo ang ginawa ng China kay Digong. Mga kababayan ko, this is a sad story na halos halikan ang puwet ng dating Pangulong si Duterte ang China at ang Russia. Naalala natin yan, mga kababayan ko, nung panahon na presidente siya, na halos palayasin na ni Duterte yung mga Amerikano at puti dito sa Pilipinas para lamang ma-impress ang presidente ng China. At eto, mga kababayan, ang pinakamatinding masalimuot na nangyari kay Duterte. Alam niyo kung ano, mga kapatid, yung kaibigan mo, hindi ka kayang tulungan, pinagkalulo ka pa. Ito ang balita, mga kababayan ko. Pakinggan natin na mabuti.
Chismis, uh, ano eh, Larry, na ano, Sec, na
Actually, this is not a chismis. Binalita ko na sa inyo to and kinonfirm ko to, mga kababayan ko, sa inyo. And narinig ko rin to mismo sa bibig ng trusted kong tao.
kaya daw nagpunta si Digong, si Presidente, si F- P R R D, former president, sa Hong Kong, is it was a gateway to China.
Yes.
And then China daw ay hindi hindi ano, hindi siya tinanggap.
Hindi siya tinanggap.
Correct. Hindi talaga. Yan, tama po inyong, inyong, inyong naririnig, mga kababayan ko. Ito yung masalimuot na nag-, nangyari kay Digong, mga kapatid. I told you guys, uh, natunugan ng kampo ni Duterte na meron siyang warrant of arrest at ilalabas na to anumang oras, mga kababayan ko. Kaya sabi ko nga sa inyo, dapat pupunta pa si Duterte sa, sa, sa Hong Kong March twenty-nine pa dapat. At nag-prepare doon yung mga kababayan natin na gustong makita ang dating Pangulong si Duterte. Even my friends pupunta doon, mga kababayan ko, to, para makita lang yung dating Pangulo, mga kababayan ko. But suddenly, mga kababayan ko, hindi nyo napansin, mga kapatid, kung pagtutugma-tugmain natin, naganap lang ang meet, parang meet and greet nila with the former president, mga kababayan ko, sa isang cover court. You know what's the reason? Doon kasi nagsisimba yung mga taga K O J C. Like I said, mga kababayan ko, tumpak na tumpak to. Sunday service nila yon, kaya marami pong tao at maraming umaten doon sa uh, sinabi nilang meeting di Avance, I mean, uh, ma, yung kanilang mini rally.
Ang pinakamatindi dito mga kababayan ko, ang pinakamasakit dito mga kapatid, ito po yung pinakamasakit. Pagtakas ni Duterte papuntang China, nag-apply siya ng asylum. But suddenly, President Xi Jinping denied his uh, apply na makapag, uh, makapag-asylum sa Hong Kong. Ang nangyari mga kababayan ko, Duterte was betrayed, mga kababayan ko, ng inaasahan niyang kaibigan, which is China, mga kababayan ko. Bakit? Panoorin niyo to.
Oo.
Ano ba yan, tsismis ba yan o ano ano totoo?
Ah, meron kaming mga intel reports.
<laughs> Hmm.
And uh, although we cannot say not verified in the this is true, but from the time that uh, Duterte left Davao on uh, uh, Friday evening, kasi minute by minute naka-report yan sa amin eh.
Correct, correct. Kasi kami rin nakaabang din during that time. Nakaabang din kami during that time, ha.
Kung saan siya nagpunta, ganyan. Ah, alam
Sa mga hindi nakakaalam, ha, si, si Duterte, nung, ano, sa mga hindi nakakaalam po, ha, si Duterte, nung pumunta ng Hong Kong, tandaan nyo to mga kapatid, trinabaho na siya doon. Yes. Sa mga hindi po nakakaalam, yan ang pagkakamali ni Duterte, umalis pa siya ng bansa. Trinabaho si Duterte doon sa China, sa Hong Kong, which is Hong Kong is part of China. Ang plano sana ni Duterte, ni Duterte, pupunta ng Hong Kong, uh, makikipag-usap kay Xi Jinping, and then lilipad papuntang mainland China. But suddenly, pak, hindi natuloy mga kababayan ko. Ang ending nito mga kapatid, mga kababayan ko, tiwala si Duterte kasi na tutulungan siya ng China sa kanyang problema. Tutulungan siya ng ganito dahil sinunod niya naman yung uh, sinunod niya naman yung uh, gusto ng China na paalisin yung mga Amerikano sa Pilipinas, which is ginawa niya naman at talaga na-impress naman sa kanya ang China. But suddenly mga kababayan ko, pagdating dito sa main, main ano to, sa main course na to mga kababayan ko, ng kanyang buhay, na gusto, na gusto niya nang uh, tatakasan niya na lang yung ating yung ating ano, yung ating uh, makinig kayo, yung ating uh, uh, warrant sa kanya. Suddenly, mga kababayan ko, pagdating ng China, it was boom. Nag-collapse lahat yung pangarap niya na makapag, eh, makapag-asylum doon sa China. Bakit, mga kababayan ko? Alam mo anong rason? What's the reason kung bakit? Alam niyo kung bakit, mga kababayan ko? Tinanggihan siya ni Xi Jinping. Yan ang pinakamasakit doon, mga kababayan ko. Nagtiwala si Digong sa China. And eto, mga kababayan, mga kapatid, ang nangyari, tin, ang, ang nangyari ngayon, antindi, mga kababayan ko. Kumbaga, ngayon nyo lang nakirinig to, mga kwento na to, mga kababayan ko. Tuloy.
na namin na may possibility na magtago siya sa China. Kasi meron kaming na-receive din na report na merong ten ma- ah, bedroom mansion na naghihintay sa kanya sa China.
Yeah, yung mga, narinig ko yan, kaya Mayor Sonny, May mga intel na gano'n pumasok pero we just want to verify kasi ano yun eh, private companies yan, mga private na na, na, mga nakinabang kay Duterte yan eh. Ang plano, mga kababayan ko, mag-e-entry si Duterte sa Hong Kong, magpapa, magpa-file ng asylum kay uh, Xi Jinping, mga kababayan ko. At uh, kung na-approve, tatawid siya ng mainland China, tapos dun na siya maninirahan for the rest of his life. Yun sana ang mangyayari, mga kababayan ko. Dun na siya for the rest of his life, mga kababayan ko. At uh, talagang uh, magtatago siya dun sa China. Ang problema, mga kababayan ko, like I said, mga kapatid, tinraidor siya ng uh, mga partner niya sa China. Tuloy.
Oh.
Na ang report din sa amin is it could be bought, it could have been bought by uh, yung mga Chinese uh, friends niya na nagnegosyo dito.
Mhm. Hmm.
Correct, yung mga nakinabang sa kanya. Tama ka doon, Secretary Larry Gadon. Anyway, this is the interview of Jojo A and uh, Secretary of uh, O F A P A, na si Secretary Larry Gadon, si Papa Larry, na kausap ni uh, Sir Jojo A sa isang uh, interview sa One News P H. Tuloy.
No? Na yung mga nakinabang dun sa COVID, yung nakinabang sa mga Pharmally, mga ganyan.
Mhm. Oh, yeah, COVID farm mhm.
Oh. Oh, billion-billion kasi ang napunta sa kanila eh.
Correct.
So, uh, at the time, hindi pa na-issue yung yung warrant.
Yan yung sinasabi ko. Diyan tayo papasok. Yung narrative na alam nyo lang, na kinikwento ko nun sa inyo, na hindi alam ng mga Duterte na meron na palang warrant si, ano, may warrant si dating Pangulong Duterte. Ito yung kikwento ni Attorney Seclari.
Mhm.
But on uh, Friday evening, na lumabas yung warrant, nalaman na rin ni ano ni uh, Jinping.
Yan, oo.
Yes, kasi Interpol.
Okey.
And
Interpol is uh, meron din sa China niyan.
Dun sa kabila, oh.
the, through the Interpol.
No, okey.
So, shoo!
Parang ay hindi na.
Oh, hindi pwede.
<laughs> Pa
<laughs>
Di ba? Narinig nyo, mga kabayan ko? Nung narinig ni Xi Jinping yan, di umano, eh sabi sa kanya, sabi, parang ginano siya ni, parang gano'n si Duterte, shoo, hindi pa pwede, mga kababayan ko. Alam nyo, alam nyo ah, kahit na magkaibig, kahit na akala, akala natin na ah, kaibigan ng China si Duterte, maka-China yung mga yan. I told you guys, there is a two kinds of China. Sinabi, sinabi ko sa inyo, dalawang klase ang pwede ko ihalintulad ang China. There is a Socialist Party of China and there is a Communist Party of China. Sino kaibigan ni Duterte, mga kababayan ko? Communist Party of China. Hindi nyo alam yun. Pero sino ang, ang nakaupang presidente ngayon? Si Xi Jinping. Socialist Party of China. O, hindi nyo alam yun, mga kababayan ko. Sabi ko sa inyo, nahahati sa dalawa yan na paksa ngayon. Socialist Party of China. Sila yung, sila yung mga nation builders ng China. Pero yung mga warrior noon, mga kababayan ko, they are the Communist Party of China. But they are communist uh, uh, structure ang kanilang pamamalakad, which is true naman, mga kababayan ko, na ang gaganda talaga ng kanilang mga nagagawa. Well, para sa akin, mga kababayan, Bakit tinang... Ito, magtaka kayo. Kahit na magkaibigan si Duterte at si Xi Jinping, mga kababayan ko na nakikita natin, bakit mga kababayan tinanggihan ni Xi Jinping itong si Duterte na magkaroon ng asylum sa kanilang bansa na China? Ito ang sagot dyan. Panoorin nyo to. Magugulat kayo mga kababayan.
Parang parang ano, oh.
Eh, you know why? Because China cannot also afford to displease uh, Europe,
Hmm, mhm.
<laughs> Ayan. Kasi the China cannot, uh, of course, to displease the Europe, mga kababayan. Ano ibig sabihin nito, mga kapatid? Hindi kayang talikuran ng China ang investment o ang pagkakaibigan nila sa Europe para lang kay Pangulong Duterte. Di ba? Oh. <laughs> Oh, correct ako. Tama tayo sa ginawa natin. Oh, please don't forget to follow, like, and subscribe. Ha? Nauuna kayo sa nalalaman nyo ngayon. Tuloy.
the European Union.
Oo.
Because the biggest trading partner of China is Europe.
Europe. <laughs> Siyempre, mga kababayan ko, for example, ganito. Europe, mga kababayan ko, isang nagkakaisang bansa yan eh. United na, yung kumbaga, nagkakaisang bansa yung Europe na yan. Marami, marami, marami yan, mga kababayan ko. European Union, ika nga nila, mga kababayan ko. One of the best, one of the biggest trading partner kasi ng China talaga. Like, uh, yung, kung nagpunta kami ng China, kwento ko lang sa inyo ah. Marami doon ako nakita mga European cars. Eh also the European na bumibisita ng China, mga kababayan ko. Ang dami namin no, nagpunta kami ng China mula sa Hong Kong, pumunta kami ng uh, uh, Guangzhou, pumunta kami ng uh, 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 ng uh, Anhai, pumunta kami ng napakaraming lugar sa China, mga kababayan ko. Halos ang mga sasakyan doon, halos ang mga products nila doon is more on European, mga kababayan ko. Even ang mga damit, mga kababayan ko, is talagang uh, talagang mapapa, mapapawaw ka kasi mga ang daming mga uh, mabibili mo sa Europe, mabibili mo rin sa China, mga kababayan ko. In fairness, ha, maraming mga investment to ng mga European sa China. Tuloy.
That's true, that's true.
And the, the biggest investors in China are European companies.
So tama nga tayo. The biggest investors of China is European company, mga kababayan. Pag sinabi kasi sa Euro, kaya nga pag sinabi kasi ng E U, ng European Union, mga kababayan ko na, oh, itong China hindi pinakinggan ng ating boses. Tina, parang binabastos ang ating I C C. Pucha, isa gagawa gagawa ng batas si ano, gagawa ng batas si itong si ang uh, European Union. Isa ayaw ng China mangyari ito na i-sanction sila ng European Union dan dahil lamang kay Duterte. Tama rin yung ginawa ni Xi Jinping, mga kababayan ko. Tama rin yung ginawa ni uh, ni uh, Chinese President Xi Jinping kasi hindi niya sasaalang-alang para kay Duterte ang uh, kapakanan ng bansa niya. That is the president, mga kababayan.
Alam mo, ang laking sampal to sa mga D D S habang pinanonood nila to, mga kababayan ko. Ang sakit nito.
Mhm, mhm. In the same way yeah.
If you will go, if you will go to China, you will see that uh, in uh, all the cities of China, ang mga tumatakbong kotse doon, ah,
Mhm.
Mercedes-Benz.
Volkswagen, Mercedes-Benz, ah, yung Opel,
Mhm. Oo.
Napakarami, napakarami talaga, napakarami nila mga sasakyan doon na halos sa European talaga.
uh, ba, puro European.
Okey, puro European cars, ah, oo, oo.
So when I was there, when I was touring several cities in China, I I I asked my uh, one of my hosts, why are you
Chevrolet.
Oo.
buying uh, European cars?
Mhm.
Oh, doon lang ako nakakita, sobrang dami. Alam niyo, nag-ikot-ikot nga ako, sabi ko nga sa'yo, sabi ko, ang dami sasakyan dito. Puro sports car, puro mamahalin, yung mamahal dito sa Pilipinas. Halos yung ano doon. Eh doon mga kababayan ko, pag bumili ka ng, pag may, sa China, pag meron kang Lexus, parang Toyota lang sa kanila doon na taxi. Oh, seryoso. Kasi even, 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 uh, even uh, Hong Kong, mga kababayan ko, kung mapapansin nyo mga kababayan ko, doon sa Hong Kong, mga kapatid, yung pinanggagrab nila doon, <laughs> mga kababayan ko, alam nyo kung ano, mga kapatid, Lexus na tawag nito na uh, Leopard. Diba? Oh, tuloy.
Tignan mo, ano ano sagot sa'yo?
Alam mo sagot nila sa akin?
Oo.
Ang sagot nila, we are loyal to European companies because they were the first uh, companies to who invested in China. They gave us jobs.
Ah, they gave us jobs, ah.
They uplifted our economy.
Hmm.
See, mga kababayan ko? Yes, kung ako naman kasi si Xi Jinping, mga kababayan ko. Ito ah, maraming kasinungalingan ng mga Duterte mabubuking ngayon eh. Kung ako naman talaga si Xi Jinping, mga kababayan ko, hindi ko hahayaan yun eh. Because mapapaaway ako sa European Union, mawawalan kami sa bansa namin. At pwedeng, pwede, alam nyo, ang pinakamasakit dito, na hindi mo ibigay yung gusto nung kapartner na bansa mo, pwede ka nilang ano, pwede ka nilang talikuran at mawalan yung bansa mo ng ano, ng uh, ng uh, ng ano, ng uh, privilege na nakukuha dun sa mga kapanalig mong bansa na katulad ng uh, E, ng E U. Kaya nakaka, nakakagulat po mga kababayan eh. Nakakagulat po itong mga nangyayari ngayon at nalalaman na ng taong bayan, mga kapatid.
They uplifted our uh, standard of living.
So, naging part ng oo, ha.
So, naging loyal sila doon. So, they cannot displease you, the European countries.
Hmm.
Halimbawa, hindi nila susundin yung I C C at saka Interpol.
Oo. So, malalim talaga pala, malalim na hindi hindi so again, kaya ang sinasabi mo bobo sila, hindi nila
Malalim yan. Oo, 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 oo. Ah, eh, hindi nila
<laughs> Nila
nakikita,
alam yan eh.
alam.
hindi nila nakikita.
Hindi nila nakikita. Oo.
<laughs> Okey, let's talk about
Ito ah, hindi nila, hindi nila alam. Ito lang ah, sige, tuloy natin.
something D N A, meron
Ito mga kababayan ko, no. Now mga kapatid, nalalaman nyo to. Marami pa ako nalalaman dito, but that, Excuse me, excuse me. I don't want to disclose in social media eh, kasi medyo private na ibang parte. Mga kababayan ko, na nalaman ko. Sabi ko nga sa inyo, three days before, nalaman na namin. Alam ko na, three days before, bago maging bago i-execute yung paghuli kay Duterte. Tandaan nyo mga kababayan ko, tinangka ng dating Pangulong si Duterte magtago sa China at mag-apply ng political asylum, mga kababayan ko, sa uh, kay Xi Jinping. But suddenly, narinig nyo mismo, mga kababayan ko, Xi Jinping denied, mga kababayan ko, his political asylum kasi mapuputokan sila ng, uh, ng E U, mga kababayan ko, ng United, uh, European Union. Bakit mga kababayan ko? Dahil ayaw ng China, mga kababayan ko, na maapektuhan ang ekonomiya nila nang dahil lamang sa isang Duterte, mga kababayan. Biruin nyo, how, biruin nyo, pa, imagine niyo mga kababayan ko ha, sa mga D D S kayo na, isipin nyo at imagine ninyong mabuti kung papaano hinalikan ni Duterte ang puwet ng China, mga kababayan ko. Hindi, totoo mga kapatid ha, paano hinalikan ni former President Duterte ha, ang puwet ng China. Halos mga kababayan ko, ipagpilitan niya na at gawan niya na ng paraan at binigay, oh, ultimo kayo West Philippine Sea natin, ginawa niya na ng gentleman's agreement. Diba? Halos ibigay niya na lahat mga kababayan ko. Na inaasahan ni Duterte na kapag lumabas yung warrant of arrest sa kanya, e poprotektahan siya ng China laban sa E U. Suddenly mga kababayan ko, kaya pala ganito ang nangyari sa kanila, nabigla sila at nashock sila at hindi sila nakapaghanda dahil ang totoo mga kababayan, hindi sila pinagbigyan ng China mga kababayan ko. Ito yung lesson eh. Lesson learned to mga kababayan ko para po sa atin. Lesson learned po ito mga kababayan ko. Lesson learned po ito sa lahat mga kababayan. Do not trust sa mga taong nagpapakilalang kaibigan. Always remember, politic, politics is hindi, there is no permanent friends in politics, mga kababayan ko. Yan po ang totoo dito, mga kababayan. Ang pinakamasakit dito, mga kababayan ko, pakiramdam ngayon ng mga Duterte, pinagkalulo sila ng mga taong pinagkatiwalaan nila. And the former president sacrificed himself para bumalik dito sa Pilipinas at harapin lahat ito, mga kababayan ko. But suddenly, mga kababayan ko, pagbaba ni Duterte dito sa Pilipinas, mga kababayan, he was shocked sa mga nangyari. Hindi niya alam, planado na, eto na, dadamputin na siya, kukunin na siya, mga kababayan ko, at hindi niya akalain, ililipad na siya doon sa Netherlands.
Sabi nga nung isang Pilipinong nakausap ko, nakita daw nila si Duterte na nag-Hong Kong Disneyland. Nakita daw nila si Digong, mga kababayan ko, na kumain sa mga restaurant na tila ba, mga kababayan ko, yung nagpapasarap na sa buhay. But suddenly, mga kababayan, yung pala, yun na pala ang huling Hong Kong Disneyland niya at hindi na siya makakalabas doon sa Netherlands. Alam mo mga kababayan ko, masakit talaga ito sa pamilya Duterte. Tama yung sinabi ko sa ilang interviews ko sa media, mga kababayan ko. Masakit na masaya, mga kababayan ko. Bakit masakit? Masakit sa pamilya Duterte at hindi ko yung dinisclose at diniscuss dito. Hindi ko yung diniscuss, mga kababayan ko, sa social media at sa harap ng mga media. Ang pinaliwanag ko, mga kababayan ko, masakit sa pamilya Duterte because ito pala yung totoong nangyari, mga kababayan ko. At ang masakit pa dito, mga kababayan, ang pinaka, pinakamahapdi pa dito, mga kapatid, ito'y pagdudusahan ni former President Duterte ng almost thirty years kapag siya ay napatunayan, mga kababayan ko, ah, sa International Criminal Court na nagkasala sa taong bayan. At ang pinaka, pinaka, pinaka masakit dito, mga kababayan ko, matitikman niya yung pagkakakulong. Pero ang tanong dito, mga kababayan ko, swertihan na lang kung aabot ka pa ng isang daan taon, mga kababayan ko, sa buhay mo, mga kapatid. Pero imagine niyo, mga kababayan ko, swertihan na lang because wala naman talagang tumatagal eh. Wala naman talagang tumatagal, mga kababayan ko, na umaabot ng isang daan taon, bibihira, limitado at iilan lang talaga sila, mga kababayan. But ang akin dito, ang maliwanag dito sa sinabi at nalaman ninyo, mga kababayan ko, na si former President Duterte ay pinagkalulo ng kanyang mga pinagkakatiwalaan na bansa at hindi siya kinanlong, mga kababayan. Well, mga kapatid, talagang uh, nabibigyan na ng kulay yung mga nangyari kay former President Duterte doon, mga kababayan ko. So ibig sabihin nito, walang katotohanan yung mga sinabi ng Vice Presidente na si Duterte mismo ay nag-aya na umuwi at magpakulong na, mga kababayan ko. Sa mga hindi nakakaalam, ang visa sa Hong Kong ay pwede kang tumagal doon ng two weeks, mga kababayan ko, mga kapatid. Yan po ang totoo doon. Pwede ka tumagal ng two weeks, mga kababayan. So, the former president is decide na umuwi sa Pilipinas at eto na, talaga palang, mga kababayan ko, ang balita ko dito, binantayan siyang mabuti kung saan siya pumupunta, at uh, binantayan siya ng mga ng mga uh, Interpol, no? Kung anong ginagawa niya, binantayan siya kung uh, kung sumakay na siya sa eroplano, and it was pagsakay niya sa eroplano, paglipad mismo ng eroplano, it was boom! Pinasabog na yung warrant at natanggap na dito. So, paglipad ni Duterte papuntang Pilipinas, pabalik ng Pilipinas, There is no point of return. Wala nang balikan, hindi na makakapag-U-turn ng eroplano. So pagsakay pa lang ni Duterte doon, wala siyang kaalam-alam, dadamputin siya sa Pilipinas at lahat ng mga, makinig kayo ha, lahat ng mga, mga tao na kasama niya, even for even E S B Chaldea, even na uh, for, uh, Senator Bong Go, mga kababayan ko, is na-shock sila doon sa nangyaring pag-aresto at pagdampot ng I C C kay Duterte. So pinakamalinaw dito, yon. But eto ang tanong, mga kababayan. Kung alam na ni Duterte talaga na dadamputin siya, bakit hindi sumama si Senator Bato? This is my theory. Is Senator Bato de la Rosa betray the former President Duterte? Well, mga kababayan ko, please comment down below kung nakaabot ka sa video na to, mga kababayan ko. Maraming salamat. Huwag mong kakalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na gagawin natin. Alright, mga kababayan ko, question lang, mga kapatid, comment mo na. Mga kababayan ko, is the former President Duterte betrayed by Senator Bato de la Rosa? Please comment down below. At huwag mong kakalimutan, mga kababayan ko, number one three four sa balota, A B P Party List, ang bombero ng Pilipinas, mga kababayan.